Hi guys, for today's video, so ayan at manananghalian na kami. Ayan at kakauwi lang yan ni Ate Drone Video at ayan kumain na nga siya dahil ang sarap ng aming
So ako naman, buti na lang naalala ko ay mag-video-video na ako dahil kakain na tayo at hindi na natin videohin yung ating pagkain mamaya dahil is sabihin niyo na naman, ang takaw-takaw ko. Tapos, ayan, nagda-diet ako. Ang dami-daming kinakain ko. Kaya, ayan, si Ate Drone B na lang yung ating video-videohin, no? Ayan, ang sarap kumain ni Ate Drone B dahil habang kumakain, nanonood ng cellphone. Nagagalit pa naman niya yung papa mo yan, Ate Drone B, pag nakita niya itong video ito. Dahil hawak-hawak mo yung cellphone habang kumakain. Ayan, at nainis pa sa akin, no, dahil binivideo-video ko siya. Charot. At saka wala pa nga pala dito si Papa Udo, nandun sa Catbalogan dahil nga ay magbabayad na yun sa BIR dahil dyan sa Paranas ay hindi pa daw pwede, dapat daw sa Catbalogan. Ewan ko kung nakapagbayad siya sa BIR dahil nga ay umuwi siya ng luhaan. Pag-uwi niya dito at pinadala ko rin guys sa kanya yung aking ID, no, baka makuha niya doon sa post office yung aking national ID. Kaso nga lang ay wala daw doon sa national office. Kaya ayan, dali-dali akong naligo. Sabi doon sa Catbalogan na sa Paranas na daw yun yung aking national ID. At ayan, at trinay ko ngang kuhanin ngayon yung aking national ID dahil hindi talaga ako makapag-apply kay YT pag walang ID. Kaya ayan, namomroblema talaga ako, no, dahil yung isa kong ID ay hindi tinatanggap ni YT. Kaya ayan, at dali-dali nga akong pumunta doon sa Paranas, kaso lang ay hindi pa daw dumating yung aking ID. Ayan, at fast forward na tayo, hapon na nga at kagigising ko lang dyan dahil nga pinatulog ko nga si Alter, no? At maniningil na nga kami dahil hapon na, tapos nandito naman yung pamangkin ng asawa ko. O siguro, apo na siguro niya ito. Ayan nga, at sumama nga sa amin. Pamangkin niya ni Pansito yung driver namin, guys. At sumama nga sa amin at nahihiya pa siya sa aking video-video. O, di ba? Ayan, si Miss Ronabet. Charot. <laughs> So, ayan guys, nagpapagasolina muna kami dyan, no, bago kami pumunta ng Paranas dahil nga ay gamit na gamit yung aming motor at wala nang gasolina. Ayan, at pupunta na tayo ng Paranas at maniningil na ako at hindi pa nga ako nakapagsuklay dyan dahil nga kagigising ko lang at hindi nga nakasama si Alter dahil natutulog pa. At buti na lang talaga hindi ngayon maulan, no? Kanina lang para siyang umambon-ambon pero ngayon hindi na umulan. Tingnan mo naman ang ganda ng panahon, no? Tapos pagdaan namin dito, meron kaming nadaanan na nag-iihaw or naglilitsyon.
Belly. Ayan, yung kanilang lechon belly dahil traffic at hindi kami makatawid. Ayan, binidyo-video ko mga <laughs> muna, no? So, ayan na nga guys, no, andito na tayo sa Paranas at ayan, bibili tayo ng mga tinapay dahil nga naubos na yung aming mga tinapay doon sa tindahan at hindi nga nag-deliver yung aming taga-deliver. Kaya ngayon, bibili tayo ng mga tinapay dito dahil maraming naghahanap ng mga tinapay doon sa amin at wala kaming naibigay kaninang umaga, no? Dahil nga is umaga is tinapay talaga yung hinahanap sa amin dito. Kaya ayan, bumili na ako ng mahigit 500 yung ating binayaran. Ayan na yung kabak na medyo mahal kasi yung tinapay din nila dito guys, pero solve ka naman dahil masarap yung tinapay nila. Katulad ng kabak na iyan, size na yun yung bili ko dyan. Tapos binibenta ko naman yan doon sa aming bahay ay 7 pesos. Tapos yung munay naman guys, yung buns is 6 na piraso, 20 lang sa kanila. Kaya dito talaga ako bumibili sa kanila. At bumili na rin ako ng 200 pesos na munay. Tapos bumili na rin ako ng cookies, 100 pesos din na cookies. So yan na lang yung natira nilang tinapay, wala na silang ibang tinapay. Spanish bread yung inaano kanina ni kuya, kaso lang is hindi naman yun mabenta doon sa ating tindahan. Tapos 6 pesos isa yung benta natin, no? Eh, hindi na rin ako bumili at saka ayan na nga at pumunta na nga ako dito sa palengke. Ayan, at sinisingil ko na sila isa-isa. At mahal talaga yung gulay ngayon guys. Tapos tingnan mo, wala nga silang carrots ngayon. Maraming naghahanap ng carrots. At ayan, fast forward na tayo. Nandito na ako sa aming bahay. Ayan na yung mga tinapay. Dinidisplay ko na nga yung aming mga tinapay dahil nga ay ubos talaga yung aming tinapay. Walang natira, no? Maraming naghanap kaninang umaga. Ayan nga, at rerepakin na natin yung ating mga tinapay. So, malinis naman yung aking kamay, kaya ayan, kakamayin na lang natin, no? At nagtanong talaga yung aking anak dyan na si Alter na kung pumunta ba daw ako ng 7-Eleven. Sabi ko wala, dahil wala tayong kapera-pera ngayon. At hindi muna tayo nagbili ng harina dahil marami yan naman yung binili kong harina kahapon. So hanggang dito na lang yung ating video guys. Reripakin ko muna ito dahil nga si Amshi ay tinatawag niya ang papa niya dahil nga marami nang bumibili doon sa tindahan. So hanggang dito na lang yung ating video. Paki-like and share kung nagustuhan yung ating video. Thank you! Bye.
Bukas naman ulit.